Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, S A F officer na nasaktan sa pag-aresto kay F P R R D hindi na magsasampa ng kaso. Dalawang pulis na napatay sa anti-illegal firearms operation pinarangalan. Nawawalang pulpit panel sa Boljoon ibinalik na sa simbahan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Hindi na itutuloy ng opisyal ng Special Action Force o S A F ang pagsasampa ng kaso laban kay Honeylet Avanceña, ang partner ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, ayon kay P N P spokesperson Brigadier General Jean Fajardo ngayong araw. Ayon sa spokesperson, personal na desisyon ito ng pulis at tinanggap na bahagi ito ng panganib ng kanyang trabaho. Okay lang at magpapagaling lang daw siya, tapos balik trabaho na, dagdag ni Fajardo. Sa isang video na inilabas ng P N P noong Huwebes, makikitang sinaktan umano ni Avanceña ang opisyal gamit ang isang cellphone sa gitna ng tensyon sa Villamor Air Base kung saan nais sanang kunin ng mga otoridad si Duterte para iharap sa International Criminal Court o I C C sa Hague, Netherlands. Si Duterte ay nakatakdang humarap sa I C C ngayong araw sa kasong Crimes Against Humanity kaugnay ng kanyang kampanya kontra ilegal na droga. Ginawaran ng medalya ng kadakilaan kamakalawa ang dalawang pulis na nasawi sa isang anti-illegal firearms operation sa Bulacan. Iginawad ni Police Region three Director Brigadier General Jean Fajardo ang parangal kina Police Staff Sergeant Dennis Kodyamat, thirty-six, at Police Staff Sergeant Gian George de la Cruz, forty-five, na kapwa intelligence officers ng Bocaue Municipal Police Station. Nasawi ang dalawang pulis habang ipinatutupad ang Comelec gun ban sa isang high-risk buy-bust operation noong Sabado sa Sitio Tugatog, N A I A Road, Barangay Tambobong, Bocaue at nanlaban ang mga armadong sospek. Sa burol ng mga bayaning pulis, binigyang pugay ni Fajardo ang kanilang katapangan at ipinangakong hindi mawawala ng hustisya ang kanilang sakripisyo. Tiniyak din ng Philippine National Police o P N P ang buong suporta sa mga naiwang pamilya kabilang ang pinansyal na tulong at iba pang benepisyo. Bukas March fifteen, nakatakda ang libing ng mga bayaning pulis. Samantala, inilabas na rin ang larawan ng isa sa mga sospek sa pagpatay sa mga pulis at may two point two million pesos na pabuya sa sinumang makapagbibigay ng impormasyon. Matapos ang halos apat na dekada, opisyal nang ipinasa ng National Museum of the Philippines o N M P sa Archdiocese of Cebu ang apat sa limang nawawalang pulpit panels ng Archdiocesan Shrine of Patrocinio de Maria Santissima sa Boljoon kahapon. Dumalo sa turnover sina D O T Secretary Christina Garcia Frasco, Governor Gwendolyn Garcia, Archbishop Jose Palma at Boljoon Mayor Joji Derama. Ayon kay Palma, isang kayaman ang bumalik sa tahanan.
ang mga panel habang patuloy ang panawagan para sa pagbabalik ng huling nawawalang bahagi. Ngayong araw dinala sa Archdiocesan Shrine of Patrocinio de Maria Santissima sa Boljoon ang apat na pulpit panels. Sa kabuuang anim, isa ang naiwan sa pangangalaga ng Archdiocese, apat ang naibalik habang nawawala ang isa pa. Matapos ang misa, susundan ito ng public viewing mula Marso katorse hanggang labing-walo at pag-install sa Marso labing-walo hanggang twenty. Magkakaroon naman ng Pontifical Mass at pagbabasbas sa Marso twenty-one. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.